Sa Davao City, mga kasama, may barangay tanod doon sugatan matapos pagsasaksakin. Mula sa RMN Davao, may detalye, Radyo Manabi Bibera.
Sugatan ang isang barangay tanod matapos saksakin ng isang lalaki na umanong nagtapon ng basura sa Doña Pilar Street, Barangay 5-A, Davao City. Batay sa ulat mula sa San Pedro Police Station, kinilala ang biktima bilang si alias Toper, 40 years old, barangay tanod ng nasabing lugar, habang ang sospek naman ay nakilalang si alias Banban, 19 anyos, residente rin ng parehong barangay. Sa panayam ng DXDC News Team, sinabi ng biktima na sinita lamang niya ang sospek matapos itong magtapon ng basura sa likuran ng Doña Pilar Elementary School na hindi naman ang itinalagang tapunan ng basura. Gayunman, nagalit umano ang sospek at bigla siyang sinaksak gamit ang cutter na nakasuksok sa bewang nito, dahilan upang magtamo siya ng sugat sa kanang kamay. Agad na rumesponde ang mga kasamahan ng barangay tanod at nadakip ang sospek na agad namang isinuko sa San Pedro Police Station. Sa isinagawang investigasyon, napag-alaman na ang sospek ay may problema umano sa pag-iisip at kasalukuyan ng pinagpaplanuhan ng kanyang pamilya na isailalim sa rehabilitasyon. Kasama mo sa DXDC RMN Davao, Radyoman Abi Bibera, Tatak RMN.